So hi guys, what's up? Bagong umaga, bagong video naman para sa inyo. So ngayon, hindi tayo magtatagalog, magbabantayanon tayo dahil specific ito sa mga taga-Bantayanon.
Alright. Drinks.
So, sa nakakita niini, kung nakatry na ka niini, nakakauna ka niini, nakaibaw ka na kung saan ni.
Only overload nila guys.
So, amo ni ang Pares Overload na located lamang sa Bantayan, Suba.
Rice, only rice. You can eat all you want, pero dapat ubusin mo dahil pag hindi mo naubos, meron kang babayaran another 10 pesos.
So, atbang lang siya sa Lala Parlor nga gilid niya na ana ang Pares Overload. Ug aduna pa sila uban nga mga ipangbaligya, fried chicken and other pa.
Tunay oh. Kwarta kayo.
So kung kamo guys, kung interesado kamo, pwede niyo bisitaon pag-ato dito
Kwartahan kayo lang.
Halin sa iti.
pagkaon niining ilang mga pagkaon sa Pares nga lami pod maikumpara nato.
Nanguha ko'y lata. Nanguha kog lata. Halin sa iti. Halin sa lata ba?
Wa man katilaw kang Diwata, pero makasiguro ko nga di pud ni basta-basta nga
Kalibog ka. Kalibog ka.
Yan.
makalupig pod sa Pares Overload ni Diwata.
Si Anthony, kasama pa rin si Anthony.
Kung nyo sa panyo buhat guys, bisita na mo nara Bantayan sa Suba.
Lord.
Pares Overload.
Ug alang pa sa inyong dugang kasayuran, tiwasan ning video hantod mahuman para masayran nyo kung asa ni dapit banda ng Pares.
Okay mo. Paresan sa Bantayan. Sama ka na, my friend. Sir Anthony.
Shout out po diay sa mga katapad namo sa pagpangaon. Shout out sa
Yes, tikman natin yung paresan dito. Ano? Tatalo ba kay Diwata? Ano?
guys, may kamay si my friend. Wa may sulti siya.
Nara suba mga katunay.
Oh.
Overload Pares. Hope sana ma-overload kami karon.
Kung tanaw niyo sa iya ko mga video, dili kayo seryoso, pero medyo komedyante siya guys, makalingaw o makauban ninyo.
Kalibog kayo kay may Bisaya tag taga Manila. Karon talaga.
Og may pagkapagkatawa.
Food trip kubkob ni ron mga katunay.
Manas katunay my friend Elmer Z Vlog.
Alright, stay tuned. So, unang siniserve sa amin yan. Alright. So, mas nauna pang soft drinks kaysa overload.
So amo na guys, nag what me sa pagkaon while nag what me. So maisulti ko ninyo, makabati mo og mga Tagalog nga lingwahe tungod kay nagmaster ko og Tagalog ug mas binta ko mosulti og Tagalog kaysa Cebuano or Binantayanon.
Soft drinks muna tayo bago kumain.
So di kaya ko mogamit og Binantayanon tungod kay mas damoy makasayod o damoy nakaibaw sa Tagalog language nga mao pod nga para makasayod maibaw ang mga taga Manila kung unsay akong gipang pangtabi.
Sarap. Alright. Guys, kain tayo.
Lahi man sa aton sa mga Bantayanon, mga bright kita, mga advance ug kanunay ta maglantaw og mga teleserye or TV nga mga Tagalog, dali ta maka-captured, dali ta makasabot sa ilang sinultian, pero kita ang sila dili kasabot sa atong sinultian.
Ano yun? Hipon yun, my friend. Hipon ka. Paganas kain, hipon.
So mao nang na ako'y mga lingwahe nga Tagalog. Tagalog jud ang akong gi-master pag istorya para makasabot ang mga taga Manila.
Ano ni?
So kita nga mga Bantayanon, sabot na lang pud mo kay para man pud ni sa ilaha ug sa aton.
Yung tanan eh.
So wa buot pasabot, dili ko murag hilas para sa uban na dili ko mag Binantayanon, dili buot pasabot niya ang akon nga para lang makasabot ang mga mga Tagalog kay dili sila kasabot sa aton.
Nahihirapan ako sa biro. First bite.
Lain sa aton ka-advance, sa atong ka-bright, ag advance sa atong pagtanaw sa mga teleserye or TV nga kita makakuha dayon, maka-absorb sa mga sinultian nila.
Pwede na, pwede na. Solid na sa 99.
So salamat guys, stay tuned for watching guys para niini, para masayod mo, para makita mo kung saan ilang Pares Overload nga naara sa suba, duol ra kayo sa mga taga-Bantayan.
Yan yung mga laman, oh.
Ayaw na mo adtog Santa Fe kay naara sa Bantayan ay Pares Overload.
Chicken yata to.
Ug sa mga Lawisano naa man pud sila dito sa Pares Overload. So kita diri ato pud dapat proud ta nga natay Pares Overload sa Bantayan.
Rice.
So lami kayo.
Ito ko lang yung rice, pero only rice kuha.
Sulit jud ang 99 pesos nimo kay nga man only rice ug only sabaw pa sa Pares Overload diri sa Bantayan sa Suba. Bisita mo guys. Ngaon na mo dito. Lami kayo, makasiguro ko lami kayo. Kung tabangan mo, makatansya mo na patis na
May mapaulit. Bili na kayo sa overload nila.
pangsagol para mabana-bana ninyo ang timpla.
Napakasulit. Halata kayong dili gutom eh.
Ano ra guys?
Tawa. Oh. Oh, boss eh.
Basta kay buasag oy. Basta kay buasag ang Lod Pares oy.
Load Pares.
Pete, pete. Pete, pete.
Pares overload. Tawa guys. Ubos kayo. Sulit kayo 99 guys. Busog ka. Only sabaw, only rice. Napay soft drinks. Oh. Asa pa mo ka? Ari na mo. Ah, Tony, relax lang kayo. Murag di ka busog ba? Alright guys, thank you for watching.
So mao na sa Wellcrest. Atbang ra kayo sa Wellcrest guys. Makita dahil nimo ang Pares Overload. So sa mga taga-Bantayan, sa mga taga-Suba o sa ubang mga dapit sa Bantayan, naa na ang paresan nila diya. Kami nagkakapangita mi pormero pero nakita na namon naa ra sa Wellcrest makita atbang ra.
Ini nga presyo inday, kada adlaw ini nga presyo.
Thank you so much.
O promotion.